Umaga po. Nakakain na ho kayo nito. Sineguelas. Antioxidant.
Wala naman.
Panghimagas mamaya.
Hindi na muna.
Binigay po ng ano ko, ng tiyuhin ko. Ay, dala pala ni ate.
Pau-pau, nakapikit na no. Kahapon, nagdikit na rin yan.
Bata kami doon sa ano to eh, sa Pantok. Ako unang nakatikim sa Pantok. Doon sa Iba. Dahil doon kami unang nagbantay ng bahay. Bata pa ako, doon ako ng grade 1. Sarap to. Pinipitas lang namin sa bukid. Oh, yung anak kong bagong gising. Tamis eh. Mamaya. Matikman mamaya. Eh.
Saan ko
Medyo kulay brown. Tamis yun. Oh, hihikab pa. Mamaya. Matitikman to. God bless. Oh, ano ba? Oh, bata na to. Ano kaya hinahanap? Magandang umaga. Magsikain muna kayo. Good vibes.